Talaga ako. Pinahirapan pa yung sarili ko. Ang hirap pa naman mag-concentrate. Ito sa lahat ng pinakamahirap ay yung mag-flex ka. Kasi yung lakas mo, ubos na ubos dito. Ayan. Kita nyo na, halos pangit na pangit na ng mukha ko. At yan nga, nag-umpisa na tayo ng pagbubuhat. Oops, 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 oops. Halos di ko mabubuhat ah. Mabigat kasi, ah, fifty ano kasi yan eh, fifty pounds. Bali equivalent to twenty-three lang yata, ito twenty-four kilos. Yan bawat isa niyan. Kasi fifty L B S yan eh. At yan nga, kasama ko si Kajim na isa sa ano, nasa likod ko. Shout out sa'yo pare ko. Ayan, at uh, sabay-sabay kaming pagbubuhat. At kung ano naman ako isang dumbbell para sa ano, sa bicep. Kasi hindi naman kasi ako nagpro-program pag ako nagbubuhat. Ang ginagawa ko kasi, ano lang, ah, full body ang ginagawa ko, tinitira ko. Gawa ng unang-una po kasi hindi naman kasi ako araw-araw nag-gym. Kung ako'y araw-araw nag-gym yan, gagawin ko sigurado yung, yung nakaprogram. Kasi hindi kasi ako nagprogram ng uh, pagbubuhat. Gawa ng unang-una kasi hindi naman kasi ako araw-araw, kaya whole body ng whole body ang ginagawa ko pag-gym. Papayos muna tayo mga gulong bago tayo bumiyahe. At ito naman, uh, bali chest naman yung tinitira ko dito. Ang kilo ng binubuhat kong yan is uh, ten, ten, twenty, bali twenty-five kilos plus ano, twenty kilos po yan, kilos talaga yan. Bali nasa twenty-seven na ten, twenty, hindi, ten, twenty. Bali twenty-seven kilos yan, yung binubuhat ko na yan sa bawat ano na yan. Bali fifty-two. fifty, fifty-four kilos yan, fifty-four kilos lahat-lahat yan na binubuhat ko na yan para sa chest. Hiwa-hiwalay kasi. twenty kasi ng twenty-five, twenty-five kasi ng twenty-five ang bawat isa dyan. Bali plus yung ano, bali twenty-seven. Ito naman para sa tricep. Pinagsasabay-sabay ko na yan at uh, para mabuhay lahat ng mga muscle na matagal nang natulog. Matagal din kasi ako hindi pinagpawisan. Taon din, gawa ng unang-una kasi napabayaan ko na rin yung sarili ko. Kaya hindi ko na masyadong uh, napapansin ang pagbubuhat. Eh ngayon, kaya nga ako, pag nakikita nyo malaki yung tiyan, okay lang sa akin yan dahil alam ko liliit din yan eh. Kasi maliit, matagal ang pagliit ng tiyan ko gawa ng unang-una kasi lagi ako nakaupo. Ang trabaho po kasi natin ay driver. Tayo lagi nakaupo sa maghapon at magdamag, kaya ang pagliit ng tiyan natin hindi natin kayang biglain. Ayan, at kaya ginagawa ko na nga lang na paraan para kahit papano mapalit ko yung tiyan ko at uh, gumanda-ganda naman ang tindigan natin, hindi yung tiyan ang nakauna sa ating paglakad.
Ayan, at yun nga, inuunti-unti ko siyang bawasan ng pagbubuhat kasi para mas maganda. Pababa ang kanyang bigat. Inuna ko kasi yung bigat ng marami, mabigat, tapos inunti-unti ko para pagaan siya. Ayan, yan, ganyan po yung ginagawa ko.
Okay.
At ito rin naman para sa ano to, para sa chest. Maganda kasi ito, gawa ng wide. Magandang uh, dating ng buhat nito, talagang ramdam na ramdam mo ang tama. Itong ganitong, uh, ganitong uh, sit-up. Uh, ginagawa ko yun na uh, inunti-unti ko, iniisa-isa kong program sa katawan ko. Yan. Lima-lima at hanggang lima hanggang pababa yan. Lima tapos lima pababa bawat isang braso na gumagana dyan. Para masarap ang tama niya.
Pinahirapan pa yung sarili ko. Bakit? Ang hirap pa naman mag-concentrate.